Gwapo siguro balot-baloto na to, ma'am, no.
But sleeping.
Baloto na to, ma'am, para kuan.
Sayang, oh, BR25. Ganito, oh. Pwede nang balutin.
Pambalot.
Ha? Ito UF18. Ito may sakit, sir. Oh.
Yeah, IBSD.
Laging ulan ba?
Mga lamok.
Oo.
Mabaan, sir, no?
Dapat may kanal, sir.
Hindi man siya mabahaan pero pag straight ang ulan, dugay siya mo.
Pag straight ang ulan.
Dugay madrain.
Kaya nga, stagnant water, sir.
Ingan eh. O ingan niya ang kasagaran.
Oh, delikado sa ulan.
O.
Ah, sa kakao. Magiging ganyan, oh.
Ya, sir, unsa na nga variety kanang nga color?
UF18 na siya. Ito yung UF18, oh. Cheryl Wilt, oh. Patay, oh.
Wala na ni.
Ito, abort na to, eh.
Eh, wala ah.
Wala na ni.
Mga ganitong kulay, abot na yan. Ito, abort.
Hindi na yellow.
Sayang.
So, minsan sa pruning, hindi ka nag-abono, maraming factors.
Kini siya, sir, nga klase, no?
Kulang sa dahon, kulang sa abono, laging umuulan.
Kulag abono. Siging ulan.
Kini kay na napuningan na abono.
Oh, nga naman ni gani, oh.
Yan, na-pruning na to eh.
Oo. Mabilis.
Loreto guys, Loreto.
Kini, oh.
Mga estudyante.
So, PVC. Ayan oh.
PVC.
Oh, ayan oh, PVC ah.
PVC.
Number 2, PVC. Tapos, lagay na plastic.
1 cm.
Sabay hila pataas.
Yeah.
Ito, gamit to sa mga may edad na.
Bale. Ah.
Yung iba, ayaw nila, pero yung may edad na, di ba?
Ito ang ginagamit.
Oh, yan ang ginagamit nila, di ba, sir? Si konsyal ka, sir, oh?
Yung mga
Ah, hindi.
Mas dali hikot, sir.
Oh, di, pang ano lang to, pang mataas.
sa taas, sa taas.
Ito.
Pang mataas.
Kasi bawal nating akyatan ang kakao dito. Sa flower cushion kasi masisira ito, sir. May mga ano ba?
Itong mga
Labasan ng bulaklak, flower cushion ang tawag.
labasan ng kanyang gamit.
Oh, sige sir, pag inapakan mo, sir, apa ka, sir. Sige.
Liya lang ni sir. Ini.
Oh, di ba? Malamang maapakan mo siya. Kaya wala nang bunga yung kakao mo. Ganon 'yon. Ganon 'yon. Shout out no sa Loreto, anong barangay?
Johnson.
Ha?
Johnson.
Nitibid. Okay.
Magputusin.
Yeah, sige, balutin mo, sir. Sige, balot.
Ay sa sir ha. Ay sa sir, hulat ako, sir.
Ha, sir, hulat, sir.
Ah.
Sige. Ay, sige.
Ah, di pa po dining duha kay di maigo.
Oh, talaga.
Okay, sir.
Medyo apiki,
Hindi ko mahikot.
hindi mahigta ng mabuti.
Hindi ko mahikot ng mabayo.